Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kumare at kumpare, saan man kayo naroroon. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Andito naman tayo ngayon sa pinapagawa naming bahay. Ito, pinarepair ko yung hagdan. Pinauna ko muna siya ipaayos kasi hindi pantay-pantay yung pagkagawa nito. Yung gumawa nito hindi talaga marunong. Kasi meron step na medyo mababa siya, ang baba niya, tapos meron ang taas. Dito pagkagaling sa landing, yung susunod pababa, parang masusubsob ka kasi sobrang mataas. Kaya pinaayos ko, sabi nga nila, yung nagagawa dapat daw pagkatapos na ng third floor kasi mababasag daw, magre-repair ulit. Sabi ko sa kanila, ano ba yung importante, yung mag-repair o yung buhay ng tao? Kasi mamaya may mayroon pang madisgrasya na tao, kaya mas maigi pa na ipaayos na. Yung pag-repair, kaunti lang yan, madali lang yan, at saka magkano lang ang gagastusin. Pag may madisgrasya, mahal ang ospital. Ayan, bali ilang araw din ginawa ito kasi sobrang tigas ng uh, semento. Uh, nahirapan sila magbakbak kasi mano-mano lang. Ito naman ang kwarto, pinabutasan ko yung sa aircon kasi wala itong butas ng aircon dahil ang plano ko noon yung split type na aircon, kaso ang dami namin ginastusan ngayon sa mga furniture, ganyan, tapos appliances. Kaya yung window type na lang ang nilagay ko, kaya pinabutasan ko. At ito na nga, um, bababa tayo sa hagdan. Ayan. Saka ko na ito palalagyan ng railings pagtapos na talaga yung bahay kasi may mga iaakyat pa. Baka sagabal pa katulad ng kama, ganyan, aparador, pagbibili, yung mga malalaking bagay na iaakyat, baka mamaya di magkasya. Kaya saka na yung railings. Ang balak ko nito ilagay na railings, yung stainless din kasi yung gilid ng hagdan, stainless din yung nakalagay. Ayan siya, finishing na lang sa gilid. Ayan. Mm, di pa tapos yung ipipinis na lang tong sa gilid ng hagdan. Ilang araw din to na tapos kasi nahirapan sila magbakbak. At ngayon, nandito tayo sa isang kwarto sa second floor ito. Nag-i-skim coat sila. May naka-, nakakabit na rin yung aircon dito. Ayan, kung nakikita nyo. Tapos, <clears throat> naglalagay sila ng skim coat. Tapos pagkatapos niyan, pipinturahan siya para matapos itong, uh, isang kwarto na to.
May bintana na siya, ganyan. Tapos yung C R, dalawa sila na naglalagay ng skim coat dito. Ayan, kung napansin ninyo. Tapos yung isang kwarto talaga nito hindi pa siya. Tapos andito pa yung hamba, pero pinatapos ko muna yung isang kwarto. At ayan ang hamba, magiging hamba sa isang kwarto. Tapos eto yung magiging pinto dito sa nilalagyan ng skim coat. Kasi pag natapos pinturahan yun, ilalak na yon. Ayan, ito yung magiging pinto niya. Tapos ito yung hamba ni sa isang kwarto. Dito tayo sa baba. Bumili din ako ng uh, pinto sa main door dahil dati hindi namin nilagyan to ng pinto dahil pag umuulan nga tumutulo yung sa may butas ng hagdan. Ito yung pinto ng main door. Ayan. Ikakabit na lang yan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpanood.